So yun po, mapagpalang gabi sa ating lahat mga kabisnes naming minamahal. So ngayon po ay narito ako ngayon sa Cubao mga kabisnes, ano? So ito makikita natin. Yan po mga kabisnes. Yan. Yan po mga kabisnes. So kung may tatanong nyo po bakit narito tayo sa Cubao mga kabisnes na minamahal. Kasi po mga kabisnes, kung itatanong nyo bakit narito ako sa Cubao, mayroon po kasi akong Puntahan mga kabisnes, no? Punta ako ng Marikina mga kabisnes na minamahal. Meron lang ako nga kailangan pupuntahan doon na importante mga kabisnes. So pakisamahan niyo po ako. Hindi na ako nakapag-intro kanina doon, no, sa mismong sinakyan ko kanina mga kabisnes. Kasi nga, ano tawag nito, nagmamadali ako, sa madaling sabi, nagmamadali ako. Ngayon, sa papuntang Marikina, doon tatawid tayo doon sa kabila mga kabisnes doon. Tatawid tayo doon. Kasi pa ganun eh, ang direksyon eh. So yun po mga kabisnes, pakisamahan niyo po ako. Maghanap ako ng masasakyan dito, no, mga kabisnes. May importante lang kasi akong pupuntahan mga kabisnes. Pakisamahan niyo po ako mga kabisnes na minamahal. Alright. So dito, mag-aabang tayo ng masasakyan mga kabisnes. Kasi hindi ko pa alam eh kung ano po yung magiging ano, no? Kung ano po yung magiging status sa lakad na to kasi gabi na mga kabisnes. So sana yung pupuntahan ko ay aking maabutan mga kabisnes na minamahal. Yun, may ano, may sunog, sunog, sunog. May sunog mga kabisnes. So mag-aabang ako dito, no. Magtatanong ako kung ano yung pwede kong sasakyang jeep mga kabisnes. Mga kabisnes, ang hirap sumakay. Ang hirap sumakay. Ayan, no. Napakahirap sumakay pala dito mga kabisnes. Madalang yung jeep. Kasi hindi pa natin makikita yung signboard. So yun, parang hinintuan tayo.
Po mga kabisnes na minamahal, ako ay nakarito na. Narito na ako sa parang playground mga kabisnes na tinutukoy ng aking pinsan. Sabi niya dito daw ako pupunta mga kabisnes. So meron lang din kasi akong mahalagang pupuntahan dito. At abangan niyo na lang po yun mga kabisnes. So ngayon nandito na ako. Wait lang po mga kabisnes, no, kasi pupuntakin ko yung tao na aking pong kakausapin ngayon dito mga kabisnes. Alamin niyo na lang po mga kabisnes mamaya kung bakit nandito ako. Right? Yun po mga kabisnes, nag-chat na ako. So hintay na lang ako rito mga kabisnes na may minamahal. Kapag chat na ako, hintay ko na lang. Dito ako sa harap. Yun, abangan ko na lang dito mga kabisnes. Hindi ko kabisado rito kasi baka
Next number po, nasa G52. Numero 52. Letter G, number
hintay lang. Darating din naman yon mga kabisnes.
Okay, laban mo ha, para dyan sa mga bagong sali.
Hindi ko kasi kabisado rito mga kabisnes eh, yung
Straight and laban tayo.
lugar na ito. Bagaman madalas ako rito sa biyahe, pero sa tagal na rin, no?
Sa pagtawag na po ay nasa RG 25.
Sa tagal na rin panahon na hindi ako nakakabiyahe sa lugar na ito, kaya nakakapanibago rin.
O nasa ay number 25.
Saka ano, malaki na rin pinagbago kasi ang Marikina, mga kabisnes.
Letter I, 2 second.
Hintay-hintay lang tayo rito, sandali.
Numero 27.
Hintay tayo ng reply mga kabisnes.
Wala sa I, 27.
O kaya tatawag, maaaring tatawag yun. Grabe no, tagal na na panahon mga kabisnes ay hindi ako nakarating sa lugar na ito.
Letter G again, 5 second.
Ito. Sir, kayo na po ba?
Ang pangalan,
Hello po, magandang gabi. Naka-vlog po tayo, okay lang?
Ah, sige.
Oh, okay lang po. So ito na po yung mga kabisnes, ito na po yung hinahanap ko, no, yung kaibigan ng pinsan ko.
wala bang magmumura, hindi pa sure.
Opo, opo, opo.
Last second, 40,
Sige, punta na tayo. Oh, classmate kayo.
Opo, opo.
Okay, thank you, thank you.
Hola G's, 20, 40,
Saan banda ba yan, boss? Ano ba, maglakad lang tayo?
Opo, dito lang naman.
50.
Dito lang sa likod.
Okay na yan ulit, doon tayo
So yun, go, nandito na. Nandito na yung classmate mo. <laughs>
Okay, doon tayo maglaban. Okay, unahan naman sa number 47.
Maano din pala, mahirap din pala sumakay sa kuan, sa Cubao.
Saan po?
Nahirapan ako sumakay. Parang sa bagay kasi gabi na eh.
Ano, hindi na po matraffic.
Oo, hindi na, hindi na.
Oo.
Dito lang sa Mapating Bayan, doon lang medyo nag-build up konti.
Opo.
Pero okay lang.
May dala po kayo helmet.
Meron, meron. Naniguro na ako eh. So yun po mga kabisnes, babalikan po namin kayo.
Yun po mga kabisnes, no, andito na ako. Kukunin ko na yung motor. Hintayin na lang natin matapos yung ano. Mayroon lang kasi authorization letter na kailangan nating gagawin, no, para matapos na. Dalawang susi dyan, tools.
Po, ayan.
Yun yung pinaka-compartment niya.
Maalikabok lang ho kasi hindi ko na...
Saan yung sinususian? Dito na ako sa gilid.
Apo.
Yan. Siguro yun eh.
Tapos ito, yun lang. Yun lang. Sorry, ano pa to eh?
Post button pa ba siya?
Ha?
Post button pa po yung ano, start.
Opo, push button. No. Kung titignan nyo, ang tinakbo.
Grabe.
2015 ba tama? Ang tinakbo pa lang niya 12,000.
2015. Ah, grabe. Ang parang ang dalang mong ginagamit, ano?
Hindi ko... Kaya pag nilinis nyo ito, <laughs> parang napagkakamala ng bago.
Oo nga, totoo.
Oo.
Totoo na, wala nga siyang, wala nga halos dalos eh.
Wala akong pinalitan dito. Ang dinagdag ko lang ito. Crash bar. Oo. Tas the rest lahat po is original.
Napakaingat mo pala sa motor, kaya maswerte ang nakakabili.
Actually, <laughs> apat yung motor ko.
<laughs> Oo nga.
Yung isa nandun.
Oo.
Nandun, oh. Itim din, puro itim. Ito, big bike.
Parang tambak ka sa motor ah.
Ito, pakita ko. Para makita sa content.
Ang ganda na yung isang motor mo. Ano ito, pang NLEX ata ito, boss ah.
Para makita sa content.
Pang NLEX.
Dalawa ho yung big bike. Kabebenta ko lang nung isa.
Galing oh. Wow. Ay mga ka-business oh, ang ganda. Oh, 630, 636 cc mga ka-business oh.
Para makita. Puro itim sila.
Puro Ninja ito.
Ayan. Oho.
Kawasaki.
Opo, basta.
Wow, ang ganda bo. Ang ganda nito, boss.
Kaya pagka in-start nyo naman siya, kasi yun, hindi ko masyado nagagamit, kaya ako binenta. Ayan, maingay.
Oo. Oo, kasi malaking tunog talaga yan eh. Napakaangas oh. Ganda. Yung isa mong ganito, ganito rin, malaki rin.
Ano, 650 rin. Pero ano siya, twin cylinder.
Oo, 600.
Ito kasi 4.
4 cylinder yan siya.
So ano siya, screamer.
Mm.
Pagka mas matuling ka, mas umaano, umihiyaw.
Oo.
Gumagano talaga.
Sumisipol-sipol yan.
Oh, tumisipol. Oh. Eh, kabebenta ko lang din nung isa.
Oo, so
Tapos ito naman, tahimik lang siya.
kaya nga eh.
Walang...
Ano ka pala, mahilig ka talaga sa motor pala.
Matagal mahilig.
Hilig ka mangoleksyon ng motor.
Yan,
Oh, okay, maganda. Ang ganda ng tunog, boss ah.
ano yan?
2015 pa. Ito'y tunog niya.
Eh, tignan niyo sa sarili. Oh. Hindi naman ano, hindi siya last pag. Hindi siya...
Oo, mga ka-business, napaka ano pang motor na ito, napaka pambira, napakasariwa.
Actually, nasa bahay lang din siya.
Kung sa iba lang yan, 2015 na taon, ako, baka laspag-laspag na yan, boss.
Ano yan? Awa naman <laughs> awa naman ng Diyos, walang disgrasya.
<laughs> Oo nga eh.
Wala.
Walang disgrasya. Napakaingat po.
Wala akong gas.
Oo.
Original paint. Original po talaga.
Oo. So yun boss, salamat ha. Salamat ang napakarami.
Opo, opo.
Thank you, thank you sa ano, pinayagan mo ako makapag-vlog din siyempre para may ano din sa ano sa YouTube ko.
Opo, opo. Ah, sige po.
No?
Opo.
Salamat, salamat.
Sige po.
Pwede mong batiin si sister dito.
Ah, classmate, ito na. Nakuha rin sa wakas.
Oh, yun, yun.
<laughs> Ingatan mo.
<laughs> Oh, ingatan mo raw daw kasi ano, ay ibig sabihin, oo, alagang-alaga niya raw talaga itong motor na ito.
Ah, ingatan mo. Thank you, thank you. Ano to? Baby baby yan.
Kaya wag mong i-laspag niya sa bukid. Ay siyempre doon sa Zamboanga pa ito eh, mga sa bagay doon naman ay simentado naman doon ngayon, hindi naman katulad ng araw.
Ano talaga.
Oo, kasi nung araw kasi nung sa kanila talaga medyo rough, may mga rough road, rough road pa. Pero sa ngayon ay okay naman na.
Opo.
So walang problema. <laughs> Nasa pagdadala nyo na lang ito kung paano nyo anuhin, ingatan kasi napakaingat ang may-ari.
Oh, ingatan lang po talaga.
Grabe.
Mm.
So, see you pa paano, boss. Maraming salamat ha.
Sige po, opo. Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Salamat.
Okay.
So yun po mga kabisnes na minamahal, yun, nakauwi din tayo ng payapa, no? Salamat ng napakarami sa Panginoon Diyos. Ligtas tayo nakauwi mula sa Parang Marikina, no? Hanggang dito sa Caloocan North, mga kabisnes. Salamat, salamat ng napakarami sa iyong pagsama, mga kabisnes na minamahal. At yun, sa awa ng Diyos, naiuwi din natin yung motor, mga kabisnes. Medyo nakakapanibago dahil siyempre malaki siya na motor, no? Eh, nakakapanibago lang dahil sanay tayo dun sa mga simpleng motor lang. Ito kasi, big bike, malaki, business. Kaya, thank you, thank you. Kaya Ruby, no? Thank you, Ruby, sa pag-entertain sa akin dun sa inyo. Sabi no, mahilig ka pala sa motor. Koleksyon niya, puro mga ano, 650cc, mga kabisnes. So ito, nakuha natin to. Yun, dito muna ito, mga kabisnes. So God bless po sa ating lahat, mga kabisnes na minamahal. Right? Thank you, thank you. So i-off na natin. Okay. Whew. Ayun. Okay.
Malayo-layo din talaga ang biyahe. Pero nag-ano ako, kumuha ako ng alternate route eh. Hindi na ako bumalik doon sa may ano na, sa may Marikina, sa may, ang tawag nito, doon sa may kabila, sa Marcos Highway, hindi na ako dumaan doon. Nag-ano ako, nag San Mateo Rizal, mga ka-business, then nakita ko ng Batasan Hills, no? Batasan, Sandiganbayan, tapos yun na, Commonwealth. So dito na, papunta na ito sa may Caloocan North. Thank you very much po mga ka-business. Bye.
Sa bawat araw na lumipas, ka-business ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, Baybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinztv naman, scholarship ay nasimulan sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papadinztv, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y
Hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.